Yan na yung spray na to, pero matagal-tagal na rin naman. Ayan po, kunin natin yan. Ah, ayan. Kasi, yung tao yata. Ano ba? Pinawisan, pinawisan ako maglinis ng dalawang ulong ito. <laughs> Ayan na. Sana magkasya. Uy! Ang sarap nito. Luto na siya. Kakain na tayo. Masarap tong sabaw na to. May chili garlic crab. Lalabas na. Isang magandang buhay. Ngayong day off tayo, tayo ay food trip mga ka-farmer. Lulutuin ko na yung aking nabiling malaki din pala. Sa bagay, magkano ba bili ko nun? 1,000 1,1 ata. Di ko masyadong naalala. 1,1. At ang ganda ng panahon ngayon, no? Magluluto tayo ng cocido. Ayan, ang ganda po ng what a view. Beautiful. Ganda ng view mga ka-farmer. Yung dulo na yan, malay mo magka-budget tayo, makaipon-ipon. Ay, yung dulo na yan mga ka-farmer yan, magandang, may plano ako dyan. Pero still a long way to go, di ba? Pero papunta naman doon. Pero napakalayo pa. Pangarap pa lang. Ayan. Pero ang ganda, ang ganda po ng ano dyan, yung dulo na yan. Sabi ko nga, bebe, ang ganda pala kung doon natin linagay yung kainan, ano. <laughs> Oh, ang ganda. Pero maganda dyan, ano, staycation. Ayun. Tingnan natin kung tatagal sa market yung ano, yung gano'n. Kasi ngayon uso eh. Mahirap din naman po na i-push, 'di ba? Tapos sa malaking investment eh. So, ayun. Basta kung saan tayo dalhin, yun lang. Tayo ay mamimitas pala ng ano, mga farmer yan. Magpaparonda muna ako ng kalapate. Ayan, singit ko lang bago tayo magluto ng mga kalabasa. Paayusin ko kasi kailangan kong magtabi dyan ng pang ano namin, pang pakbit-pakbit ba. Kaysa hindi na ako bibili. 'Di ba? Bibili pa tayo. Rico. Ito si Punpun, pwede sanang pakawalan. Kaya lang po perwisyo talaga. May init ulo ni Papa Yam. Grabing kalat. Ah. Ah! Sige.
Mamaya, kukuha lang ako ng ano, talbos. Uy, pwede na pala akong gumawa ng ano ng sa pigeon. Mga ka-farmer, ang pigeon natin. Bah, may umipot na ano yun? Pakawalan ko lang yun. Pagparonda lang ako. Ang ganda ng panahon eh, para sumaya naman sila. Mayroon tayong dalawang ano, naka-confine. Pero okay lang naman yan. Medyo ano lang po sila. Nagkakanker. Magpapalinis na naman tayo. Si Kongkong na kinukuha kong paglinis nito. Tagapaglinis ba? Hoy, may isang hindi pumasok. So yan po yung ating mga ibon. They're healthy. Kaya lang wala pa tayong training. Hoy, labas na kayo. Go, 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 go! Go out! Go out, go out! Lipad, lipad. Sige na, sige na, sige na, sige na. Marunong na kayo pumasok lahat eh. Sige na, sige na. Lipad na kayo. Exercise. Exercise, exercise. Ito bago to, bago. Lipad ka na. Di naman kayo kakain eh. Ayan, buksan lang natin. Hayaan lang natin. Kukuha ko ng talbos na pula pala, kamote. Yan ang ilalagay natin sa ano, sa lulutuin nating ulo ng talakitok. Pero may makukuha tayo dito. Laki ng isda oh. Malalim kasi dito mga farmer. Hindi maganda ang talbos dito, gawa ng di naaarawan. Tapos yung ano, bibisitahin natin mamaya, ikutan ko din yan. Titingnan natin yung pwede na magtanim ng, papalinis muna natin syempre. May mga sili, ikutan natin yan. Ayan na yung spray na to, pero matagal-tagal na rin naman. Ayan po, kunin natin yan. Ayan. Kasi yung tao yata. Ano ba? Kunin din natin dahon. Ayos pala, jackpot tayo. Oh, ayun pa oh. Dami. <laughs> Tumaas na. <laughs> Umakyat. Ayan na mga ka-farmer. Nandito tayo sa ating malinis na kusina. <laughs> Ayos lang. <laughs> Magulo kasi. So ito ang gagamitin natin. Wow, my favorite today na lutuan dahil uy, di ba? Happy ako dito sa ating stainless. Tapos ito, pinapa-ano pa natin. Hindi pa pala malambot eh. Pero ayan, pe-prepare lang muna natin to. Ayan.
At syempre, nandito ang ating magkuno chopping board. Ayan. Ito pong magkuno chopping board na to ay talagang nung adik-adik ako sa magkuno. Although bumili uli ako ngayon ng ganito siguro kalaki. Gusto kasi meron dito. Eh, nagagamit doon. Minsan tatawid ako sa kusina, malayo. Minsan umuulan pa. So sabi ko dito na lang isa doon, isa din. 10 ano lang, mga ganyan lang po. 170 lang. So ayan, bili po kayo. Ito, ideal lang siya sa mga kamakamatis, mga luya. Pero yung mga pangbaragan, magsampalok kayo. Ito kasi matigas siya, pero hindi siya po pwede ng So ito yung ating isda, dalawang ulo, mabigat pala. O, tama-tama ito, hiwain natin. Hindi ko alam kung maano ko pa yung ulo niya, mahahati ko pa. So, tapos ito, yung aking nabiling lapad, ipiprito na din natin to, mga ka-farmer. Ayan. Saan ba ito nabili? Saan ba natin ito biniling lapad na to? Urani? O ako bumili?
Ah, hindi, ano tayo sa
I forgot na kung saan ba, sa dami ng pala.
Urani.
Urani din. Nung tayo pumunta.
Hmm, bago lang yan.
Okay. Bago lang po. So yan, piprituhin na din natin to. Tama-tama, alas 12 pa pala ang sundo ko. O yan, alas 10, lutuin na natin.
Hindi sa Urani, sa ano, sa Angeles,
Yung sabi ko sa iyo eh, hindi Urani. O, Angeles. Ano eh, hindi Urani.
hindi Pampanga.
Pampang.
Ay, hindi Pampanga.
Pinawisan, pinawisan ako maglinis ng dalawang ulong ito. <laughs> Pero hiwain pa natin yan, no? Kasi masyado pa pong kasi yung ulo, anuhin natin. Mga dalawa pa siguro para... Uy, pumukpok. Ay, madali ma itong ano natin, kaya lang talagang matigas po ang buto ng ano. Hindi, pupukpukin ko lang. Ayan na. <laughs> Tapos tingnan nyo kung gaano karami.
Ano ba?
Dami, no? Tapos sinama ko yung
Ay, ano si Kuya? Ano pa ako sa
bituka. Saka yung puga. Habang si Bebe ay nagpipiga ng kalamansi, ako naman ay maggigisa na. Habang piniprito, multitasking tayo ngayon. Ayan. Ready na ang lahat. Uy.
Kaya yung kalamansi sa
Nasaan ba yung ating...
Tapos
Yun! Puro isda tayo ngayon. Dahil kahapon, kumain ako ng lechon. Yun, no? Sarap. Alam mo na. Siguro, paano ba to? Isa muna tayo ng konting, konti lang. Ayan. Luya. Tapos kamatis. Sabay natin lalagyan ng tubig. Saan ba yung lagyan ng tubig?
Sa baba, pinakababa, lagyan mo.
Saan?
Pinakababa ng yan, yung kung saan ka nagluluto.
Ayun. Very good. Ay. Si Ma kasi hindi na nagigisa ng isda yon. Na ano niya na lang. Ano ba ang gagamitin natin? Ooh! Umuusok. Ano natin tong pugae. Yung mantika.
Bukas ka ng ilaw ng ano ah.
Sinama ko yung atay pala para masarap.
Para maliwanag.
Ay, okay.
Ilaw lang.
Ayun. Ay.
Yung ilaw lang pindutin mo.
Ayan. Ano naman? Ako, mukhang apaw to.
Lalagyan mo na ba kalamansi? Hindi pa na.
Mamaya, late na yan. Huli na.
Alam pa.
Kuluin muna natin yan. Dito na tayo. Malaki to. Kapit na. Anong oras ang uwi ni Chichi, bebe?
12:30.
12:30, alas 12. Dapat maka larga na pala ako.
Ay, 12:00.
Sundo-sundo.
Magdala kaya ako na.
Ay, ano na. Sana magkasya. Sana magkasya. <laughs> Yee! Papatimpla daw ng dede.
Hindi na ito.
Sakto.
Ay,
Yan. Tapos na yung isa. Ayan na. Luto na yung isda. Lalagay na natin tong, pupulahin na natin yan mga kafarmer. Pupula yan. Itaga natin sa bato. <laughs> Antay mo na tong niluluto ni Papa. Takpan natin uli. Ayan. Pupula yung sabaw, saka natin lalagay yung kalamansi. Tapos luto na yung ano natin, isdang dapa. At habang tayo ay nagluluto, mapapak ng mani. <laughs> Bigay niyo ma to. Galing to sa ina mother. Ito yung papaasim natin. Pure calamansi juice.
Lagay mo dapat kasi yung cheese. Lagay mo doon. Gusto ko cheese. Ano pa akong
Dinurog ko na rin yung kamatis ng konti. Ayun na, bumango na. Tawag nito ay, sa amin sa Bicol ay cocido. Alam ng mga Bicolano to.
Siyempre, iba-ibang version pa rin. Dito kasi sa Pampanga, karamihan pag sinisigang, yung iba, piniprito muna nila. Pampatanggal ng langsa. Pero ito hindi naman gaano malansa to.
Pero mas ang pilyari niya, itang kaya balang papa ko lang na sigarilyo ko.
Tikman natin.
Mamang dati ba ano?
Pag tingkulo pa, papupulahin natin ang sabaw. Pero mapula na, oh. Mapula na. Pink.
Oo, ana.
Ayan, oh. Pink.
Dapat may gear oil din, ana.
Wow. Amazing. Amazing. <coughs>
Hindi pa. Ito pa. Tingnan mo, oh, may bulati na pa, oh.
Ayun na, oh. Pula na, oh.
Ha?
Wow. Perfect. Uy. Ang sarap nito. Luto na siya. Oh, kakain na tayo. Masarap tong sabaw na to. May chili garlic crab on the side. Siyempre. Ayan na. Okay na. Lambot na, oh. Ulo ng talakitok, mga ka-farmer. Sinama natin yung ano, yung kanyang puga. That's it. Ready? Kain na tayo. Siyempre. Hindi naman pwedeng hindi pakita kung paano natin mumukbangin ito. <laughs> Hindi pala. Talbos, mga ka-farmer. The best. Dinamihan ko na. Yan. Oh. Tapos may batang epal. Kumakain ng isda. Siyempre, naubusan na naman tayo. Na-stock. Nagbukas na lang kami. Sayang ang wala eh. <laughs> Oh, tingnan nyo naman. Uy, siyempre, hindi kumpleto ang ating masarap na ulam kung walang eto, mga ka-farmer, ang magkukumpleto dyan.
Chili
Oh, yes.
Paborito ni Papa, no?
Ito nga ba yung jellyfish?
Ha?
Ito nga ba yung jellyfish?
Ang sarap. Ha?
Masarap kasi.
Mainit, maanghang, hindi mo kakainin, di ba? Ito masarap, oh. Uy.
Pero ba't masarap yung sa akin?
Ah, sarap yun sa'yo. Ano yung kamay ko ng ano, talbos ng kamote, dagta.
Mukbang din yung sa akin.
Isa pa po sa paborito din na kung naliluluto ni Mami noon, yung galaga sa amin. Galunggong lang na pinirito, na leftover, tapos talbos na pula, at ang pampaasim mo ay kalamansi. Ang tawag niya sa Bicol ay sinuwan. Kaya kahit ano pong ano doon, danggit na maliit, sasabihin niya kalamansi lang. Hirap talaga magdadala. <coughs> May unang anghang.
Ang talaga.
Oh, sarap. No. Kumain ka ng rice. Mauubos niya na yung isang halibut, yung dapa. Masarap talaga, no? Yung fish. Wow. Ayaw mo ng kanin. Hindi kay mama ng kanin. Bilis na. Sarap.
Ay, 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 ay.
Masarap talaga yung talbos ng kamote. Yung pula.
Talaga yan.
Gusto mo ng fish ni Papa?
Ano?
Ha? Gusto mong tikman yung fish ni Papa? Magkaiba to. Iba yung fish din yung kinakain mo na yan.
Mainit yan, ha?
Tikman mo tong fish ni Papa. Ang sarap!
Init! Init!
Gusto mong higop ng sabaw? Higop mo dali. May malamig na to. Hinipa ni Papa. Oh, bilis na. Sarap to. Sarap no?
Akin?
Na? Maasim? Ayaw mo ng maasim?
Ay, ganda, may buto yan. Huwag mong kainin yung buto, baka itutubo yan sa tummy mo. Sige.
Ayan na, Papa Yam. Sarap. Susundo na ako kay Chichi. Masarap talagang ulo din ng talakitok. Solid. Tulo na yung sipon ko.
Init pa rin.
Sarap ng panga. Ah, sipsip ni Papa yung panga ng isda.
Mainit pa kasi.
Oo. Yummy, oh.
Blow muna, init pa.
Gusto nang kumain, no? Sarap, no? Luto ni Papa?
Palagyan muna natin. Sige.
Sinukat lang yung kanin ko ni Bebe, ah. Sarap. Oh. Ay, ayan mga Kafarmer. Napaka sarap nga. At finally, umaraw na rin. So, ayun. Sarap din talaga. Nakakamiss din po. Iba yung asim ng kalamansi talaga. So, yun ang nakagisnan ko sa Bicol na sinigang. Kalamansi po yung ginagamit. Shoutout tayo ng konti. Ayun, belated happy birthday <laughs> para kay Ate Imelda. Ayan. Sunga. Ayan, sorry po at naku, na late na pala yung aking bati September 11 pa. Ayan, belated happy happy birthday po at sa anak niya din, syempre si Annalyn, September 6. Ayan. So ayan po. Tapos Batiin din natin to. Shout out po kay Esther Piging Panday at sa former office mates niya sa BIR. Happy happy birthday daw Mrs. Presi Regala, September 22. Shout out din. Syempre kay Kafarmer Rolando Regala. <laughs> Shout out kay Mildred Berin from Milpitas, California, from your loving husband, Al. Special shout out kina Efren, Evelyn, Brian, Ezel Laksamana from Emily Ontoy. At happy birthday kay Ezel ayun, ng Laksamana. So ayan mga farm na doble lang po. At tagilid na pala ito ha. So ayan, naandyan pa yung ating mga ibon. Papakain ako ng maaga. Si Bebe nagyaya. May bibilin daw na ano na naman, na yung tiles na po doon. Oh, sabi ko sige at habang libre tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.